Magandang araw mga kaubas, kumusta kayong lahat? Gagawa ulit tayo ng bagong video ngayon. Pero bago yan ay ipapakita ko muna sa inyo itong aking mga bulaklak ng ubas. Yan. Ito. Malalaki na mga kaubas. Yan. Makapal dito banda. So ang pag-uusapan natin ngayon mga kaubas ay tungkol dito sa mga bulaklak ng ating ubas. Kung paano ba natin ito alagaan at kung paano natin ito mapapatuloy hanggang sila ay mabuo na hanggang bunga mga kaubas. Kasi dito sa stage na to mga kaubas ay masilan itong mga bulaklak ng ating ubas. So hindi ito mabubuo pagka tayo ay nagpabaya. Kaya tuturo ko sa inyo mga kaubas, bibigyan ko kayo ng mga idea kung ano ba dapat yung ating gagawin para ang ating mga bulaklak ay mabuo na maging bunga. So ito na yung mga bulaklak ko ngayon. Mahaba na. Yan. So halos lahat yan mga kaubas ay mayroong mga bulaklak. Yan. Ito ang ganda na. So ang una natin gagawin mga kaubas para itong ating mga bulaklak ay mabuo na maging bunga sila ay kailangan natin siyang alagaan ng mga fertilizer. Mapa inorganic man yan or organic mga kaubas, kailangan natin siyang applyan. So ang i-apply natin mga kaubas dito sa kanyang mga puno ay yung complete fertilizer at yung 0060 mga kaubas. At maglalagay na rin tayo ng mga organic materials tulad ng mga cow manure, chicken manure, basta kahit anong klaseng mga organic mga kaubas ay napakaganda yon sa ating ubas. Nakakatulong yon sa pagbibigay ng mga nutrients. Pero sa ngayon, kahapon ay nakapag-apply ako ng fertilizer kaya hindi ko na maipapakita sa inyo mga kaubas. So yun yung unang i-apply natin pagka sa ganitong stage mga kaubas. Every 2 weeks yun na mag-apply kayo ng complete at potassium. Ang ratio naman nun mga kaubas, depende sa makikita nyo dito sa kanyang bulaklak. Kung may iksi ang kanyang mga bulaklak ay kailangan ay magdagdag kayo ng potassium, maaring 50% ng complete at 50% din ng potash. Kumbaga sa isang lata ay 50-50 mga kaubas. Kung kontento na kayo dito sa haba at gaganda ng inyong mga bulaklak ay mas marami yung complete kaysa yung potash mga kaubas. Pwedeng 75% yung complete at 25% na lang yung potassium mga kaubas. So ang susunod mga kaubas na gagawin natin para magtuloy itong mga bulaklak ay mag-apply din tayo ng foliar mga kaubas. Nakakatulong din ang foliar na nakakapagpatibay sa ating mga bulaklak ng ubas para ito ay hindi maabort, hindi malaglag, para magtuloy-tuloy sila. Ang application naman ng foliar mga kaubas ay maaring 2 times a month, 3 times a month mga kaubas. Pero okay na yung 2 times a month mga kaubas. Tapos mga kaubas, ang susunod dito ay para protektado naman siya sa ulan. Kasi pag laging umuulan mga kaubas ay tinatamaan naman ito ng sakit na powdery mildew at tawag doon yung downy mildew. So kailangan mga kaubas ay nakakapag-apply din tayo ng mga fungicide para hindi ito magkasakit. Kasi pagka nagkasakit yung ating mga bulaklak, kunwari nagkaroon ito ng mga puti-puti, yung tawag doon ay powdery mildew, ay hindi rin sila mabubuo mga kaubas, unti-unti yan malalaglag. Pagka nagkaroon naman ng downy mildew itong mga dahon, makikita nyo na nagkukulay yellow na yung inyong mga ubas. So hindi rin magtutuloy itong mga bulaklak niya kasi kailangan ng ating bulaklak para siya ay mabuo ay itong mga dahon. Kung wala itong dahon mga kaubas, lalong lalo na sa ganito pa lang sila. Kasi itong dahon mga kaubas, ito yung dito niya kinukuha yung pagkain na nanggagaling sa sikat ng araw na dinideliver niya dito sa kanyang mga bulaklak. So pagka ito nagkasakit, so kulang na ngayon yung susupply niya dito. So hindi rin mabubuo, may mabubuo man pero hindi siya ganito kaganda. Kunti lang ang mapapansin nyo na Ay isang bunch nyo lang, mayroon siyang 5, 7 na berries na nabuo. Pero kung nung ganito pa lang sila ay magaganda, pero nalaglag. So yun yung dahilan mga kaubas. So ang isa pang dahilan mga kaubas na hindi sila nabubuo ay yung nagkukulang tayo ng mga fertilizer at organic fertilizer mga kaubas. So yun yung tatlong pamamaraan para ang ating mga bulaklak ng ubas ay mabuo sila. So ito mga kaubas, meron akong tinimplang fungicide at may kasama na ring foliar mga kaubas. So mag-i-spray ako ngayon kasi ayan, araw-araw umuulan. Kahapon ay umulan ng yelo. May kasama pang yelo. Anong tawag doon? Hailstorm ba? Kaya ito, kabutas-butas yung mga dahon at may naputol pa nga oh. Yan. Mas lalo na sa kabila mga kaubas. Ang daming naputol. Ayan oh. Yan. Kaya ngayon, mag-spray ako ng foliar at may kasamang fungicide. Mas maganda sana mga kaubas na mag-spray tayo ay sa umaga. Kaya lang mayroon akong ginawa kanina. Kaya ngayong hapon bago umulan, ayan, madilim, ay mag-spray tayo. Ayan. Uy, masyadong makapal ah. Ayan, mag-spray na tayo mga kaubas bago umulan. Mas maganda ang timing ng pag-spray mga kaubas ng mga ganitong fungicide ay sa umaga or sa hapon. Basta bago umulan mga kaubas. Pag di naman kayo nakapag-spray ng bago umulan, ay pagkatapos ng umulan mga kaubas ay kailangan makapag-spray kayo para hindi magkaroon ng sakit itong ating mga ubas. Ayan. So ito lang yung ginagamit ko kasi dalawang pulo lang naman ito mga kaubas. Ayan. So hindi ko na papahabain pa mga kaubas yung ating video ngayon. Basta yun yung tatlong technique para mabuo at maging berries itong ating mga bulaklak para hindi sila ma-abort, magtuloy-tuloy sila hanggang tayo ay makapag-harvest. So hanggang doon lang mga kaubas, maraming salamat sa inyong lahat, sa inyong panonood at pagsuporta at pagtitiwala sa aking mga binabahagi sa inyo, lalong lalo sa mga naniniwala. So hanggang dito lang mga kaubas, maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.